Nakumpiska ang mahigit tatlong gramo ng shabu sa ikinasang buy bust operation sa Zone one, Barangay Mambuaya, Cagayan de Oro City. Kinilala ni Police Major Dennis Ruel B. Flores, Station Commander ng Police Station eight, ang suspect na dalawampu't walong taong gulang, may live-in partner at residente ng Zone nine, Sunrise, Barangay Mambuaya, Cagayan de Oro City. Naging matagumpay ang pag-aresto sa suspect ng mga operatiba ng Police Station eight, katuwang ang Philippine Drug Enforcement Unit ten, na nagresulta sa pagkumpiska sa dalawang sachet ng pinaghihinalaang shabu na tinatayang tatlong gramo at may street value na twenty thousand four hundred pesos.
We, the personnel of Police Station eight, Lumbia, headed by our Police Station Commander, Police Major Dennis Ruel B. Flores, strongly adhere the directive of our Chief P N P, Police General Benjamin C. Acorda Junior to fight illegal drugs. Part of our preventive measures is our regular conduct of symposium and information disseminations, which we primarily target educating the younger generations on the harmful effect of prohibited drugs. We continue to urge the public to report illegal activities in their area.
Mahaharap ngayon ang suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang kapulisan ng Rehiyon ten ay patuloy sa pagpapaigting sa kampanya kontra ilegal na droga, alinsunod sa prioridad ng administrasyon na labanan at sugpuin ang ilegal na gawain.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Risa Sajonia, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.